For today's mini vlog, andito na pala kami sa Talisoy Beach Resort. So nakarating na kami. So nagulat ako kasi nga ay hindi ko expect na maglalakad pa pala kami papunta sa baba. So <laughs> ayan na nga, nilakad muna namin of course. Kasi nga hindi po makapasok yung tricycle, yung jeep, yung car. So lahat hindi makapasok papunta sa baba. So kailangan mo munang maglakad kasi nga for develop pa siya. So ayan na nga guys, andito na kami, nakarating ka na mag- kami sa isang information char. Mini information talaga siya. So kailangan mo munang pumunta dito and also magbabayad ng entrance. So ito po yung entrance, adult twenty pesos and bata is ten pesos. So bawal daw po magparking. Of course, paano ba naman magparking? Hindi nga pwede makapasok dito. So guys, grabe, na-amaze ako kasi nga hindi ko akalain na uh, naglakad ka ng ganun kalayo pababa. So ito yung makikita mo, super ganda, super relax kasi nga napakalinis po yung beach, napakalinis po yung dagat kasi nga marami po siyang mga bato-bato na mga maliliit. So it means wala po siyang mga basura. Ayan, nakita nyo naman. So, first time kong nakaligo ng ganitong uh, dagat na sobrang linis po talaga. And of course, wala po siyang mga kalat. And relax po talaga. So, ayan na nga, sabi nga ni ate, yung uh, information information, sabi niya, punta na lang kami dito sa may cottage. So, yung cottage, ito po, maliit lang po siya. Pero okay na po siya as in. Kasi nga, ang purpose namin dito is maligo lang naman. Dahil nga kumain naman na kami, so wala kaming baon na dala kasi nga busog na kami. Kumain na kami doon sa isang kainan. And of course pala, nagkita kami sa aking classmate. Oh, ayan, shout out pala sa binigay niyang kamuting kahoy. And also may tubig din po kami kasi nga bawal, wala pa pong tubig dito. So it means pwede, kailangan mong bilhin yung tubig na inumin. And of course, yung panligo, hindi pa po siya uh, tubig talaga as in. So sa dagat din pala kinuha yung tubig kasi sabi ng kapatid ko, maalat daw po. So I think tinikman niya. <laughs> So ayan na nga guys. At ayan, sobrang linis to dito. Grabe. So soon, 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 makabalik na rin din kami ulit dito. Ang sarap maligo dito. So hanggang dito na lang ang aking mini vlog. And that's all. Bye-bye. God bless everyone.